Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo. And pa-like na din po ng ating video at sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan natin ano yung mensahe sa'yo ngayong araw. We have omens, could be bad or good omens. Ano man itong nakikita ninyo, parang ano ba, sumisimbolo, baka may nakita kayong, meron kayong hiniling na isang sign kay universe, kay God, na pwedeng makikita nyo ngayong araw and malalaman ninyo kung iyon ba ay positive or negative. Depende po sa the way na hiniling ninyo yung bagay na yon. Emotional release. Ayan. So, pwede po na may mako-confirm kayo dito. Earth signs ngayong araw. We have growth. Ayan. So, yung sakit naman po na mararamdaman ninyo, yung sabihin natin, uh, yung sabihin natin kung may problema kayo, ayan, may growth naman po na paparating. So, tignan natin ano po ang mensahe. Mukhang maiiyak yung iba sa inyo. Ayan. Meron ba dito? Pwedeng may binunutan ng ngipin. Ayan, pwedeng hindi ikaw yan, pwedeng anak mo, pero ikaw yung naiyak. Tignan natin. More on ngipin kasi yung nakikita ko dito. Hindi ko alam kung ano bang meron sa ngipin ninyo. Earth signs. Tignan natin, what is omen, spirit guide? Okay, saan po ito pumapatungkol? We have strength. Okay, so parang ito, kung ano man yung hiningi ninyo na sign, mas maglalakas kayo ng loob. Earth signs para dito sa gusto ninyong gawin. Parang ilalaban nyo talaga. Pwedeng kung nanliligaw kayo, ganyan. So, tinanong mo, uh, kapag na may nakita po akong ganito, ibig sabihin may feelings din siya sa akin. O di ilalaban mo ngayon yung relationship. Ganyan. Or kung hindi man relationship yan, pwedeng um, career. What is emotional release? Queen of Swords. So, merong isang tao dito na pwede po na sinusungitan kayo. Earth signs. And ayan, pwedeng, hindi ko alam kung makakasagutan mo siya ngayong araw na ito. So, parang mag, ano ba, para kasing masasabihan mo siya. Diba? Parang marirelease mo sa kanya yung nararamdaman mo. Parang ngayon, ah, parang mayroon dito, magdidilim yung paningin ninyo. Kasi parang, oo, parang sinasabihan na naman kayo, pwedeng minamaliit kayo. So, parang makakasagot na kayo dito. So, parang mara- marirelease niyo talaga yung nararamdaman ninyo. Ayan, na hindi na tama yung ginagawa niya. Kasi parang lagi kanyang pinag-iinitan. Mm-mm. So, tingnan natin. So, yun. Kaya lang kasi, ano, kontrolin nyo din naman. Kasi po, mahirap kapag boss nyo to.
Ayan, baka masagot ninyo, baka kung ano yung magawa sa inyo. So, kailangan control pa rin. Pagdating naman po sa growth, saan ito? Three of Wands. Okay, sinasabi sa'yo dito ni Universe, Earth Signs, kung nasaan ka ngayon, maaring hindi mo dyan makikita yung growth. Kailangan mo daw lawakan yung iyong kaisipan, lawakan mo yung horizon mo, lawakan mo yung, sabihin natin, yung mga, di ba kasi pwedeng may mga opportunities na dumarating sa'yo. Grab mo daw yun. Yung iba po sa inyo, more on, pwedeng ito ay pag-alis talaga sa lugar kung nasaan kayo ngayon, sa trabaho na mayroon kayo. Pwedeng hindi nyo talaga mararamdaman dyan yung satisfaction. Hindi naman lahat sa inyo ha. Yung satisfaction, yung growth, yan, di, parang di kayo makokontento. Kaya ayan po, pag-isipan ninyo, tignan ninyo kung saan ba mayroong uh, opportunities para sa inyo. Tignan natin. Pagdating sa trabaho, spirit guide, pagdating po sa trabaho, kamusta naman po si Earth Signs? Pagdating sa trabaho, mayroon tayo ditong the moon. So, may completion po tayo. Pwedeng may maaayos kayo na trabaho. Ayan nga. Dahil sobrang sipag ninyo, Earth Signs, ginagawa nyo talaga yung job ninyo. Ayan, matatapos yung trabaho ninyo ng smooth lang naman talaga siya. Ah, the world. Ayan nga. May isi-celebrate kayo dito. So, basta may mako-confirm dito. Pwedeng may mako-close deal kayo. Ayan, kaya happy. Happy kayo dito. Parang may pa-bonus sa inyo yung boss ninyo. <laughs> Kapag natapos niyo talaga tong tinatrabaho ninyo. Ayan, pwede nga yung iba sa inyo, napapaginipan nyo pa to. Sa sobrang pag-overthink or sa sobrang concern ninyo pagdating dito sa project nyo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe for you. Pagdating naman sa negosyo, we have Eight of Wands. Ayan. So, mabilis po yung energy. Ibig sabihin, mabilis yung mga usapan, mabilis yung mga transactions ninyo ngayong araw na ito. Earth Signs pagdating sa business. Kaya lang kasi ito, huwag po kayo masyadong magpapadala sa emosyon ninyo kasi baka mamaya may biglang umorder dito ng maramihan. Tapos yun pala, hindi naman siya ready mag-down payment. So parang makikipagmatigasan sa'yo dito. So dapat tignan nyo muna or ibigay mo muna sa kanya yung rules, yung rules, yung policy po ninyo bago kayo mag-transact. Kasi baka mamaya, ayan, magoyo ka dito or mabudol ka, ano ba, joy reserver ba yan? Kaya mag-iingat po kayo. Ayan, kasi parang kahit anong purso mo dito sa taong to, mamaya, ikaw pa yung mabaliktad. What I mean is, di ba ito yung policy ninyo? Ngayon, ikaw yung mag-a-adjust dun sa policy ninyo para lang mapagbigyan yung taong to. Kaya mag-iingat po kayo. Ayan, so parang ganito, pera na naging bato pa. Ganyan yung mangyayari. Kaya mag-iingat kayo dito. Huwag puro emosyon yung gagamitin ninyo. Hindi porket kakilala nyo na yung taong to, matagal na tong umorder sa inyo, suki nyo na to, ay pag umorder siya ng maramihan, okay lang kunwari kahit walang down payment. Hindi. Policy is policy. Business is business. Ayan po. Pagdating naman sa money, we have the tower. So, pwedeng meron kayo dito ngayong gagastusan, parang biglaang, biglaang gastos.
May biglaang babayaran, baka may mga nakaligtaan kayo, earth signs na bayaran, ayan po. So, mas maganda talaga nililista nyo po yung inyong mga gastusin. Kahit sabihin natin paulit-ulit lang yung gastusin ninyo, kahit nakaka-stress kasi walang matitira sa pera ninyo, sa kinikita ninyo. Pero kasi mas maganda kung natatrack po ninyo yung inyong mga expenses. We have Nine of Wands. Ayan, parang kahit alam mo, kahit gaano mo iniingatan, ayun, yung iba nga sa inyo, tuwing nag-iingat kayo, tsaka pa nadedelikado. Tsaka pa kayo may pinagkakagastusan. Mm-mm. We have Four of Pentacles. Ayun, medyo meron dito, magagalaw nyo po yung ipon ninyo. Ayan, kaya pag nag-iipon kayo, mas maganda talagang isipin na wala kayong ipon. Ganyan. Oo. Kasi mentras na iniisip nyo na may ipon kayo, minsan napapagastos pa po kayo. Check natin pagdating naman spirit guide sa mga single. Para po sa mga single na earth signs, mayroon tayo ditong camera, we have not enough. Ayan. So parang pag naiisip ninyo, ano, para bang nasasaktan lang kayo. Yan. Earth signs. Kasi iniisip mo na dahil hindi siya nakontento, natapos yung relationship ninyo, o kaya naman pag nakikita mo yung crush mo, yung taong nagugustuhan mo, yung taong mahal mo, na ano ka, uh, alam mo yun, parang naiisip mo na parang hindi talaga kami bagay, ganyan. So, diba, nakakalungkot yan po. Para kasi may nakikita kayong pictures nila. Yun, ewan ko, basta parang ganon, parang nanliliit ka, yun yung nararamdaman mo pag nakikita mo yung taong to. Ayan, siguro pag nakikita mo siya na masaya. So, hindi naman dahil ayaw mong makitang masaya yung taong to. Pero parang pinapamukha sa'yo, earth signs, na hindi talaga kayo bagay. Parang ganon yung naiisip mo. So, tingnan po natin pagdating naman sa mga in a relationship. We have paradise. Ayan. Maraming sa mga in a relationship is happy po kayo dito. Masaya kayo sa relationship ninyo. Uh, parang, alam mo yung nandun kayo sa state ng relationship or sa pace ng relationship ninyo na happy kayo sa kung ano yung mga nangyayari. Ayan. At pwedeng papunta na talaga to sa seryosohan. We have naman addiction para po sa mga mag-asawa. Meron tayo ditong, okay, nala-love bomb yung iba sa inyo. Pwedeng walang time sa inyo yung asawa nyo. Parang lagi na lang ganyan. Tuwing may occasions, may important na, na okasyon, pwedeng wala siya. Okay, pwedeng mga regalo lang niya. Mga pinapadala niya lang na ibang tao, yung nandyan. Pero yung presence niya, hindi mo maramdaman. Ayan. Nila, oh, the runner. Yan. Pwedeng tinatakbuhan kayo. I mean, more on, parang hindi ba sweet sa inyo? Tapos, hindi nga sweet sa inyo, tapos sobrang higpit. Ayan, parang nasasakal na yung iba sa inyo. Earth signs.
Tapos yun nga, feeling mo, feeling mo din ikaw na lang yung nagmamahal dito. Ayan, baka yung mga hinihingi yung signs kay universe. Sabi ko nga, di ba, kung ano man yung hinihingi, hiningi yung, um, ano to, uh, signs, ibibigay po yan sa inyo. At may mako-confirm kayo ngayong araw na to. So, ayan po. Tignan natin kung ano naman yung mga lucky numbers mo. So, we have number twenty-one. Meron tayong number eighteen, number sixteen, we have number eight, thirty-eight, thirty-seven, and thirty-one. Ayan po lahat ang iyong lucky numbers, earth signs. Maraming maraming salamat po. Mag-iingat kayo always and more blessings to come.